Napanood nyo ba yung nakaraang content ko, mga parn? Yung lahat ng kakampi kong Natan, puro mga butaw. Eto yun, no? Pagkakamping Natan, ganito yung score. four nine, tapos yung isa, seven ten. Diba? Mas marami pa yung deaths nila kaysa sa frontliner nila. Tapos ito na nga kinakatakot ko, mga parn. May kalaban kaming Natan. Eto panigurado, malakas to. Natan ng kalaban yan eh. Loading screen pa lang, alam ko nang may dating eh. Sa totoo lang ah, malakas talaga tong hero na to, yung Natan. Nakakapagtaka lang pagkakampi gumagamit, sobrang butaw. Pagkalaban, batak. Diba? Kita nyo yan? Lakas, no? Wawawi kami. Dahil sa kanya, hirap kami tapusin yung game. Ang lala. Pero syempre, papatalo ba naman tayo dyan? Huh. O teka, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Ayun o. Pag-agwa! Ay, tara, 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 tara. Hmm. Sige! Banatan, mga parn! Nice, desu! Kailangan ko makabackup sa turtle. Kung hindi, yari. Naku, layo ko pa, mga parn. Okay, paslangin nyo na lang yan. Hmm, okay, okay, okay. Ito. Okay, paslangin na lang natin yan, mga yan, mga parn. Nice one. Hook. Oh, nag-ulti na, ha. Atras tayo saglit. Nice one. Okay, buy one, take one ka sa amin. Buy one, take one ka sa amin. Fine. Galing ng Franco dun, ha. Nice one. So, ito na nga, parn. Na next item natin, pa-oracle tayo. Aray ko. Aray ko, parn. Diyan ka, diyan ka na sa buhay mo. Bahala ka dyan. Okay, nailagan ko. Okay. Ganun talaga, parn. Okay, tamahan mo. Pag-agwa, wala ka ng kapangyarihan. Nye, nye, nye. Fast lord tayo, oh. Ah, wait. Ito, ito lang, ito lang. Okay. Okay. Oh, wala na Freya, mga parn. Wala na, takot na yung mga yan. Di na maglo-lord yan. Sa akin, sa akin, oh. Pag-agwa.
Mamatay ako dyan. Aray, aray, aray.
Ah, mamatay ka dyan? Okay, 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 okay. Oh. Nye, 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 nye. Okay, buy one, take one to. Buy one, take one, buy one, take one. Buy one, take one, mga parn. Nice one! Oh, ayan pa, buy one, take one, oh. Aray ko, aray ko, aray ko. Ah, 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 ah. Takbo! Ah, ang bilis tumakbo! Hala, pusang galang Natan yan at sakit! Kalaban kasi, kaya magaling eh. ten six, oh. Pusang galang mga Natan natin, puro mga baog. Pagkalaban talaga nagne-Nathan ng lalakas.
Dito, dali, oy!
Ulti, ulti, ulti.
Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. At least tapas lang natin si Freya. Araw ko, buhay ako, buhay ako. Araw ko, namatay yung Franco. Tara nga. O, uli na natin to, oh. Nye, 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 mga parn. Pusang gala, ganyan mag-set. Nice one. Nice two. Okay. Aray ko, aray ko, patay ako, patay ako. Nice one, patay, mga parn. Wala silang damage here. Ay, di na, wag na, wala na. Yan. Oo, oo, oo. Basta nyo na to. Huwag nyo na pakawalan yung lapo-lapo kahit sino dyan. Okay na. Okay na. Pag-agawa! Nye, nye, nye. Wala na, wala na, wala na to, wala na to, mga parn ha. Sana yung poklat ka? Pag-agawa! Nye, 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 nye. Ayan na. Ayan na. Nye, nye, double chill mga parn. Finishing moves mga parn. Victory! Sanggalang buhat na buhat ni Natan mga kasama niyang butaw, no? Ganyang Natan sana kakampi natin para mas madali yung laban. Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo mga parn.